Sa Kabaro mismo nangingikil ang isang pulis na naaresto sa loob pa ng opisina ng Makati City Police. Naniningil daw siya kapalit ng pagpapare-assign sa trabaho. At yan ang tinutukan ni Emil Sumangil.
Sa kanya mismong opisina sa Makati Central Police Station, inaresto si Police Corporal Michelle Ann Repolles.
Ikaw ay mayroon ding karapatang kumuha ng tagapagtanggol ng iyong pinili at kung wala kang kakayahan.
Pakilala raw kasi ni Repolles, kaya niyang ilipat ang sinumang pulis na nagnanais na magpa-reassign ng location o unit dahil sa koneksyon umano sa Directorate for Personnel and Records Management. Ang kapalit daw, 30,000 pesos.
Isa nating operatiba, pina-engage natin sa kanya nung ma-consummate yung bigayan ng pera through money application, eh, pinadampot na namin. Sa ngayon, may lumalapit sa aming complainant, tatlo sila.
Paalala ng IMEG sa mga kabarong pumapatol sa under-the-table transaction para ma-shortcut ang request na ma-reassign.
Eh, wala naman bayad yan eh. Ano lang yan eh, endorsement lang yan ng chief niya, i-endorse lang doon sa personnel at kukontakin lang yung lilipatan niya kung pwede siya ma-accommodate doon. Pag pwede, walang problema.
Hindi humarap sa GMA Integrated News si Repolles.
Tanggi pa rin siya. Bakit naman natin siya huhulihin kung wala naman siyang ginagawa?
Naharap siya sa reklamong robbery extortion at ilang reklamong administratibo na pwedeng ikasibak sa serbisyo kung mapatunayan. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil nakatutok, 24 oras.
Sa gitna ng patuloy na pagsisikap na makontrol ang oil spill sa Mindoro, mula sa MT Princess Empress, pinayagan na ulit ang pangingisda sa dagat sa Calapan, Oriental Mindoro. Nakatutok si John Consulta.
Nang umabot sa baybayin ng Barangay Navotas sa Calapan, Oriental Mindoro, ang bakas ng langis na tumagas mula sa lumubog na barkong MT Princess Empress, agad ipinagbawal ng LGU ang pangingisda sa laot sa Calapan. Pero ngayon, sabi ni Calapan City Administrator Attorney Raymond Usam, inalis na ang fishing ban. Ayon kay Usam, pinayagan ulit ang pangingisda matapos daw sabihin ng mga eksperto na wala pang indikasyong apektado na ng langis ang mga isda.
Hindi pa mapanganib o wala pang basehan para po i-declare yung ban ng fishing sa Calapan. So after a day po, nag-nilit natin yung advisory.
Pero bawal pa rin maligo sa mga baybayin ng Barangay Navotas, Maidlang at Silonay. Sa kabila ng pag-alis ng fishing ban, tiniyak ni Usam na tuloy pa rin daw ang pagbibigay ng emergency assistance sa mga mangingisda at residente sa Calapan City.
Roll out pa rin tayo ng mga emergency assistance kasi alam niyo po, bagaman walang ban sa fishing activities ngayon, siyempre yung takot po ng mga consumer po doon sa mga produktong dagat natin.
Sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nasa 20,500 140 families sa 10 bayan ang apektado ng oil spill.
Ang aming focus pa rin is dun sa Pola, which right now, 10 na lang yung area na yung barangays in particular na aming na tinutugunan ng shoreline cleanup operations namin.
Tuloy naman ang pagsisikap ng kumpanyang RDC na makontain ang oil spill. Sa mga larawan sa kanilang website, makikita ang mga dayuhang barko at remotely operated underwater vehicle o ROV na kinuha ng RDC para matukoy ang eksaktong pinaglubugan ng MT Princess Empress at ma-assess ang pinsala sa barko. Target din ito na matukoy kung may nagaganap pang pagtagas ng langis mula sa lumubog na barko. Inaasahang darating sa Lunes sa Mindoro ang dayuhang barko at ROV. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 oras.
Good news po sa mga motorista, inaasahang may rollback sa petrolyo sa darating na Martes. Ayon po sa isang oil industry source, 1 peso and 85 centavos hanggang 2 pesos and 20 centavos ang maaaring mabawas sa kada litro ng diesel. 1 peso and 40 centavos hanggang 1 peso and 75 centavos naman sa kada litro ng gasolina. At ang tansya naman na rollback ng isa pang oil industry source, 1 peso and 70 centavos hanggang 1 peso and 90 centavos sa kada litro ng diesel at 1 peso to 1 peso and 20 centavos sa gasolina.
Narating na ng expedition team ang isang isla sa Kalayaan Group of Islands na isinusulong ngayong buksan sa turismo. Ang ilan sa mga pinagdaanan bago masilayan ang islang bahagi ng pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea sa pagtutok ni Raffy Tima.
Matapos ang halos 20 oras na biyahe sa BRP Melchora Aquino, narating ng expedition team ang Lawak Island sa munisipalidad ng Kalayaan. Pero hindi naging madali ang pagbaba mula sa barko dahil sa laki ng mga alon. Maging ang maikling biyahe patungo sa isla, extra challenge dahil sa mga alon. Pero papalapit pa lamang sa isla, sasalubong na agad ang mga orihinal na nakatira sa Lawak, libo-libong mga seabird.
Sulit naman ang hirap ng pagpunta dito sa Lawak Island dahil ito ang iyong makikita. Libo-libong mga seabirds na sooty tern na ginawa ng breeding ground ang lugar na ito. Mahalaga ang mga ganitong bird sanctuary para maprotektahan ang mga pelagic birds na ito.
Target ng munisipalidad ng Kalayaan na makita ng mas nakararaming tao, kaya nila inorganisa ang Great Kalayaan Expedition, isang tourism project ng bayan. Kung tutuusin, mistulang tuldok lang ang isla sa malawak na South China Sea. Bago makarating dito, madadaanan ang Ayungin Shoal at ang Mischief Reef na tinayuan ng artipisyal na isla ng China. Mahigit 100 milya ang layo ng lugar na ito sa Pag-asa.
Base doon sa aking mapa, yung Mischief Reef ay nandito lang sa aming kaliwa. In fact, kanina bago mag alas 9, may natanggap akong text. Smart welcomes you to China. Ayan. So, ibig sabihin, nakatanggap ako ng message galing sa isang cell tower na nasa China na raw kami. Karaniwang makukuha ang mga ganitong text kapag lumalapag ang telco subscriber sa ibang bansa. Pero sa pagkakataong ito, nasa loob pa kami ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang munisipalidad ng Kalayaan, hindi alintana ang isyong ito, maging ang mga insidente ng mga engkwentro sa pagitan ng mga tropang Pilipino at China. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima nakatutok, 24 oras.
Jisoo in your area dahil finally ang kauna-unahang solo album ni Korean superstar at Blackpink member Jisoo i-release na on March 31. Yan ang ipinagdiwang ng Blinks after the release ng solo album teaser ni Jisoo entitled Visual Film Number 1. Fierce and dreamy ang vibe ni Jisoo na very pretty in her furry outfit complemented with big red flowers. Ibinahagi rin niya ang teaser on her IG na may caption na "Me" at #FirstSingleAlbum.
Nasagip po sa isang establisimento sa Bohol ang mahigit 70 hayop kabilang ang ilang endangered o nanganganib ng maubos. Wala raw permit ang lugar na mag-alaga ng mga ito. Nakatutok si John Consulta.
Bit-bit ng search warrant, pinasok ng mga tauhan ng NBI Bohol at DENR ang establishmento na ito sa Bilar, Bohol. Sinagip ng mga operatiba ang 78 hayop na nasa lugar, kabilang ang 6 na Philippine Hanging Parrots na critically endangered, isang Philippine Eagle Owl na endangered, at 5 Philippine Tarsier na bumababa na ang populasyon.
Yung intention nga nila is to open itong kanilang establishment kasi parang lumalabas isa itong zoo at botanical na garden. So they want to entice customers to visit itong establishment nila for a fee. Pero hindi kasi sila nakasecure ng permit from DENR. So lumalabas nga na illegal talaga itong kanilang negosyo.
Tinurn over na ang mga narescue na wildlife sa DENR. Patuloy namang sinisikap na makuha ang panig ng kinasuhang manager ng establishmento.
Sinampahan din natin ng 78 counts ng paglabag ng Wildlife Resources and Protection Act ang manager ng nasabing establishmento. Kailangan nating protektahan ito in order din na ma-enjoy ng ating future generation itong ating mga natural na mga resources.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 oras.
Teaching while traveling. Pwede raw yang ma-achieve sa Exchange and Teaching Program ng Japan. Ang detalye alamin sa pagtutok ni JP Soriano.
3 taong nanirahan at nagturo si Allison ng English language sa mga paaralan sa Japan bilang bahagi ng Japan Exchange and Teaching Program o JET Program. Bukod sa Ingles, naibahagi rin niya ang kultura ng Pilipinas sa mga naging estudyante. Kabilang siya sa mga Pilipinong nagsilbing assistant language teachers sa Land of the Rising Sun na muling nagkita-kita sa Japanese Ambassador's Residence sa Makati, kasama si Japanese Ambassador to the Philippines Kazuhiko Koshikawa. Sabi ng mga alumni, tunay nga raw na Japan, Japan ang sagot sa kinabukasan.
Ako naman, may ipon lang ako for my insurance.
Nakapagpaaral ng sarili ko for MA, for graduate studies.
Magkano naman kaya ang sweldo?
It's about 3 to 4 million yen.
Kabilang sa qualifications ang bachelor's degree o mas mataas. Tapos na ang application para sa 2023, pero kung interesadong sumali sa susunod na batch, bisitahin ang Japan Embassy website. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Dahil sa viral na post sa isang nanay, kumpiskado malapit sa paaralan sa Bulacan, ang ilang itinitindang plastic balisong. Nakatutok si Von Aquino.
Nag-viral sa social media ang litratong pinost ng ginang na si Julian Gatchalian, isang laruang parang balisong. Nabili raw ito ng anak niyang grade 3 pupil sa halagang 12 pesos sa labas ng kanilang paaralan sa Bocaue, Bulacan.
Ginaganon-ganon po niya. Tapos parang naintriga ako. Pagtingin ko, kutsilyo, balisong yung laruan nga po. So kinuha ko din po agad sa anak ko. Hindi po siya matuturing na laruan kasi nakakasugat po eh. Matalim po siya.
Umabot sa barangay ang kanyang post. Kalaunan, nagkumpiska ang barangay sa isang tindahan ng 14 na piraso ng laruang plastik na balisong.
Kinausap ko po yung may-ari. Sabi ko po, ma'am, mayroon po pala kayong ganito. Ngayon po, eh, kinumpiska ko po. Dapat po bibilhin ko. Binigay na lang po sa akin.
Sabi ng barangay, mag-iikot pa sila sa paligid ng paaralan para matiyak na wala ng ganitong maibebenta sa mga estudyante.
Sana maging kid safe yung mga tinitinda nila, mapalaruan man or pagkain.
Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng Department of Education at Department of Trade and Industry kaugnay rito. Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 oras.
Buwan ng kababaihan ngayon, pagpapaalala na ang makabagong babae, higit sa gawaing bahay ang kayang gawin. At palaban din sa lakas at liksi, gaya sa Unified Fire Olympics sa Maynila na sakto po ngayong Fire Prevention Month. Yan ang tinutukan ni Bernadette Reyes.
Malalakas, matatapang, at maliliksi ang kababaihan ng Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Coast Guard at volunteers na nagtagisan sa first all-female Unified Fire Olympics sa Maynila. Nagpakitang gilas sila sa iba't ibang paligsahan gaya ng bucket relay o pasahan ng mga balde at hose relay o paglalatag naman ng hose. Sa Manila Fire District, babae ang namumuno, si Fire Senior Superintendent Christine Dr. Kula. Siya ang unang babaeng fire marshal ng Manila Fire District.
We have crafted this para makita na dapat unified tayo, yung may teamwork, yung different agencies with regards to fire safety, fire prevention, and fire suppression.
Habang si Senior Fire Officer 2 Mary Lalaine Sagid, 15 taon na sa serbisyo.
May kaba pa rin po, hindi naman po mawawala yung kaba eh. Pero sa awa po ng Diyos, pinagtunubayan naman po tayo, okay naman po.
All-female naman ang fire station sa Pandacan.
Pinapakita dito sa Maynila na ang BFP na kababaihan, eh kita nyo, ready ready, handang-handa sa mga responsibilidad na nakaatang sa kanila para sa pagsagip ng buhay at ari-arian.
Ayan, hindi ko rin <laughs> maabot. Ngayong International Women's Month, layo ng mga programa kagaya nito na ipakita ang kakayanan ng mga kababaihan. Tandaan, kung kaya ng mga kalalakihan, kaya rin natin. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok, 24 oras. Yay!
Hindi po kumbinsido ang ilang magsasaka at nagtitinda ng bigas na malapit nang mapababa sa 20 pesos ang kada kilo ng bigas. Pero ang ilang grupo may nakikitang solusyon dito. Alamin sa pagtutok ni Mai Bermudez.
35 pesos kada kilo ang pinakamurang bigas sa pwestong ito sa Pasig Public Market. Sa tala ng Department of Agriculture, nagmahal ng piso ang kada kilo ng local rice. Tumaas din ng 2 hanggang 4 pesos ang presyo ng imported na bigas. Sa Kadiwa Market na ito naman sa Quezon City, 38 hanggang 50 pesos ang kada kilo. Nitong Huwebes, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na malapit na raw maabot ang kanyang pangarap na maging 20 pesos kada kilo ang bigas. Pero sabi ng mga magsasaka sa Bulacan, malabo pa rin yan dahil mahal ang mga pataba at binhi. Malaki rin daw ang gastos sa krudo, manpower at land preparation. Para raw matupad ang pangarap ng Pangulo, gobyerno sana dapat ang sumagot sa lahat ng gastos sa pagtatanim.
Kaya po mag-20, basta po sinagot nila lahat. Pag 20 pesos ang bigas, nagkakahalaga po ang palay Ng 16 na lang, 16, 15 to 16.
Yan din ang sabi ni Danilo Fausto, Pangulo ng Philippine Chamber of Agriculture and Food o PCAFI.
So have intervention on the demand side, that is on the supply side. So on the demand side, personally, ang tingin ko kakayanin, ano? Kaya lang hindi kaagad-agad kasi alam mo kasi ang presyo is a function, as we know, is a function of supply and demand at saka yung cost of production.
Ang ilang nagtitinda ng bigas, hindi rin naniniwalang kayang pababain agad-agad ang presyo.
Hindi po kaya na ibigay yung ganong halaga. Sa taas po ng puhunan ngayon ng bigas.
Imposible sa ngayon ha. Siguro 5 years from now.
Sabi ng grupong Samahang Industriyang Pang-Agrikultura o SINAG, kailangan maglaan ng gobyerno ng 280 billion pesos na subsidiya sa national budget para mapababa ang presyo ng bigas.
Bibili ng NFA ng mataas na palay tapos ibenta sa pag nagiling yon, ibenta sa Kadiwa ng mas mababang presyo. Pero sa regular na situation, of course, kung ang palay is nasa 23 pesos ang presyo sa merkado, abot ng retail 40, 42 to 46 pesos.
Para sa GMA Integrated News, May Bermudez, nakatutok, 24 oras.
Hindi lang po mga beauty queen ang naglaban sa Beauty and Brains dahil kumasa rin dyan, pati mga bulldog. Silipin po yan sa Usapang Pets ni Dano Tingcungco.
Brusko, kulo-kulubot, mukhang astig. Pero dahil dyan kaya maraming nai-in love sa mga bulldog. Ang ilang bulldog inirampa sa Bully Fest Battle Royale. Bida hindi lang pangangatawan at talino ng mga bulldog kundi pati ang galing ng Pinoy breeder sa pagtitrain.
Nakita ng mga judges natin na hindi lang import ang may kalidad. Yung mga island born, nakakasabay din tayo. Marami tayong mga island borns din na nanalo.
Kabilang sa winners ang bulldog ng batang si Jasmine.
Masaya po. Thank you po sa lahat.
Pang ano na rin po niya to, pang 17 trophies.
At ang mga bulldog bukod sa matalino, malambing din.
Pag titignan mo sila palagi, parang lagi silang malambing, mapagmahal, tsaka playful.
Basta maalaga at maasikaso ang fur parents, tiyak na healthy at loving din ang fur baby. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 oras.
Mas maluwag na ang pag-travel this year, kaya sa darating na Holy Week break, saan kaya pupunta ang mga sikat? Narito ang aking chika. Sa darating na Holy Week break, nasa Asian destinations ang ilang kapuso.
Pupunta kami ng Hokkaido. Okay. Yes, sa Japan.
Sa Bali naman ang lakad ng family ni Sunshine Cruz.
We're actually gonna be going to Bali. It has always been my goal na kahit once a year, madala ko sila sa ibang bansa.
Sina In My Dream star Sofia Pablo at Allen Ansay, looking forward for the short break, lalo't magiging jam-packed ang kanilang sked sa kanilang upcoming projects.
Gusto ko po mag-Singapore since favorite country ko po talaga siya.
Pwedeng ako yung umuwi ng Bicol or yung family ko yung pumunta dito.
Ang pamilya ni comedy genius Michael V, mas gusto raw na spend na lang somewhere near ang Holy Week.
Holy Week, biyahe, no?
No, most probably sa Batangas. Takot kami lumabas ng Holy Week. May ano kami, <laughs> may mga hindi kami magandang experience pag Holy Week.
Reconnecting with nature naman ang plano ni Starstruck alumna Nadine Samonte.
We're just gonna go to the farm with my mother-in-law and the kids.
Ang Dantes at Legaspi family, wala pang final plans. Ang importante naman daw, sama-sama sila.
Lahat kami busy eh. So hindi ko alam kung aalis ba kami, kung makakaalis ba kami. Basta importante magkakasama kami.
Great time to reflect naman ang Holy Week para kay Kapuso actress Andrea Torres na di raw palalagpasin na makapiling ang pamilya.
Quiet time lang with the family.
Arestado ang dalawang Chinese national na nagsasagawa umano ng medical procedure kahit hindi lisensyadong doktor. Ang kanilang pagdodoktor-doktoran sa condominium unit lang din daw ginagawa. Nakatutok si John Consulta exclusive.
Mabilis na pinasok ng mga tauhan ng District Special Operations Unit ng SPD ang kondo na ito sa Pasay City. Sa loob, inabutan ang dalawang Chinese national na pakay ng raid. Ayon sa SPD, may nagreklamo sa kanila na inoperahan daw ng isang Chinese na nagpakilalang doktor.
Ayon po doon sa biktima na nagsumbong po sa atin, nire-refer lang po itong nagpapanggap na Chinese doctor. So nagsasagawa po ito ng operasyon na wala pong lisensya mula po sa ating Department of Health.
Tumambad sa mga operatiba ang ilang kahong may mga lamang gamot, gauze at gamit pang opera.
Sa isang condo unit, kulang-kulang yung equipment, so na malalagay sa alanganin yung buhay po ng ating mga pasyente. Kung talaga po siya ay tunay na doktor, dapat meron po siyang opisina na kung saan nagsasagawa siya ng operasyon.
Sinampahan ng reklamong medical malpractice ang dayuhan.
Magpunta po kayo sa rehistradong klinika o ospital.
At nang makasiguro po tayo na ang mga doktor na nagsasagawa ng operasyon ay talagang lisensyado at may kaalaman sa operasyon na ito.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras.
Kinilala sa isang entrepreneurship summit ang ilang Pilipinang may ambag sa innovation, technology, trade at business leadership. Alamin ang mga bagong trend sa pagnenegosyo sa pagtutok ni JP Soriano.
Dating designer sa isang malaking fashion brand sa Amerika, ang Filipino-American na si Carol. Taong 2020, bumalik si Carol sa Pilipinas para magtayo ng maliit na negosyong nagbebenta ng mga damit na dinisenyo niya base sa mga tela at borda ng iba't ibang tribo sa Pilipinas. Pero dahil inabutan ng pandemya, nag-online store na lang muna si Carol. Ngayon, marami nang umu-order sa kanya sa pamamagitan ng social media.
For the first year, no sales really. And then the second year was really when it started going.
Online selling din ang ginawa ni Evelyn para sa maliit niyang negosyo na herbal teas. Nakatulong din daw ang e-wallet para mapalago niya ito.
We don't have to go to the bank, so less expenses also. And also the buyer, kasi very fast ang transaction.
Ilan lang sina Carol at Evelyn sa mga inspiring Filipina entrepreneur na pinarangalan sa Go Negosyo Women's Summit 2023. Ayon kay Go Negosyo founder at Private Sector Advisory Council Joey Concepcion, importante para sa maliliit na negosyo na i-market ito ng epektibo sa social media platforms at gumamit ng e-wallet.
All of you can bring your products online. The digital platforms are there. The cashless payments are already. You just don't put your product on the platform. You start to market your own products.
Dumalo rin sa summit sina First Lady Liza Araneta Marcos at U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson.
The United States will continue to partner with the Philippines to promote economic inclusion as part of our shared effort to increase prosperity for all Filipinos.
Naroon din si Florencia L. Gozon Tarriela ng Carolina L. Gozon Institute for Lifelong Learning. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
May mga update pasilip sa kanya-kanyang pinapagawang bahay ang Team Bolzico at Team Arellano. Sa latest vlog ni Solenn Heussaff at Nico Bolzico, ipinakita nila ang detalye ng kanilang Sauce Balls House 2.0.
May 2021 daw nang simulang gawin ang kanilang raw tatawaging Forever House. Sinagot naman ni Iya Arellano ang concern ng netizens kaugnay sa setup ng ilang furniture at fixtures sa kanilang dream tiny home. Sabi ni Iya, for picture taking lang naman daw ang pagkakaayos ng kama at stackable ang mga ito. Tingin din naman daw niya, hindi aakyat ang kanyang mga anak sa bintana, pero willing naman daw silang gumawa ng changes kung kailangan. And that's my chika this Saturday night. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Salamat, Nelson.
Thanks, Nelson.
At yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong Sabado. Magkita-kita po tayo ulit bukas alas 5:30 ng hapon. Mula sa Tahanan ng Katotohanan, ako si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina. Ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
At dahil di natutulog ang balita.
Nakatutok kami, 24 oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.